Ipinakilala na sa publiko ang unang tatlong Win Girls na makakasama ni Willie Revillame sa kanyang pagbabalik telebisyon sa TV5. Ang tatlong magiging co-hosts ng TV host comedian ay sina Queenay Mercado, Inday Fatima Kate Bisan, at Ana Ramsey. Nitong Miyerkules, May 15, isang press conference ang naganap at sinabi ng tatlo na bukod sa kanila ay may dalawa pa silang makakasama nina Willie na talagang pasabog. Nag-post na nga ang tatlo sa kani-kanilang Instagram post para magpasalamat sa pagkakataong ibinigay sa kanila na maging parte ng bagong TV program sa TV5. Marami naman ang nagulat na makita si Ana sa mga magiging co-host ni Willie dahil bago ang announcement ay parte ito ng mga hosts ng Showtime Online U. Una na itong nag-post ng kanyang larawan kasama ang TV host sa kanyang IG. Excited to share that I've joined the MQuest family, stay tuned for upcoming projects #kapatid, maraming salamat at TV5 Manila, saad nito sa caption. Ibinahagi na rin nito ang mga larawan na kuha sa kanilang contract signing. At ang latest post ni Ana ay ang pagpapasalamat niya dahil sa mainit na pagtanggap at sa pagiging bahagi niya ng bagong show ni Willie. Maraming salamat sa tiwala at sa mainit na pagtanggap at TV5 Manila, sabi pa ng dalaga. Bagamat marami ang nanghinayang dahil wala na ito sa It's Showtime ay marami naman ang excited para sa dalaga. OMG, can't wait to watch you on Wowowin Queen Ana, masaya kami para sa you for your new journey, saad ng isang netizen. Wala pa namang sinabi kung kailan na mapapanood ang comeback TV show ni Willie. Samantala, dalawa pa ang nakatakdang ipakilala ng TV5 bilang co-hosts ni Willie na tiyak na pag-uusapan at imposibleng hindi lumikha ng ingay. Ipinakita sa naganap na press conference para sa The Win Girls ang clue tungkol sa mystery co-hosts ni Willie, pero mahirap hulaan dahil walang mag-iisip na darating ang panahong papasok sila sa entertainment industry. Kinumpirma nina Ana, Inday Fatima, at Queenay na lima ang miyembro ng Win Girls pero tikom ang mga bibig nila tungkol sa pagkatao ng dalawang personalidad na bubuo sa kanilang grupo.
Iyak na po siya kasi ang kanyang life.
Ayoko umiyak kasi pangit ako sa camera <laughs> pag umiyak.
Maganda.
Uy, hindi naman.
Okay. Meron tayong ipapakita on screen.
Uy, ano yan?
Ayan.
Uy, ano yan?
Panoorin natin ito.
Ano yan?
Pasok!
Oh, eto na.
Ah! Ito ba yung dalawang sinasabi?
Eto na yung isa. Yeah, eto na.
Ito na.
Nako.
Yan sila.
Wait, ayan no, nakalagay sa mga, medyo baka hindi nyo po kasi nakikita, no? Win Girl number 4 at isang Win Girl number 5. Ay, yung isa parang ano, nangiispada.
Yes.
Yes!
At yung isa parang ano yung post na yan? Parang, nako!
Hey!
Parang international ang datingan nitong dalawang <laughs> athletes, no?
Hulaan nyo.
At least ganun yung peg.
Baka may nakakakilala sa mga nanonood sa atin
Baka.
Oo.
Ayan, hulaan niyo po.
ngayon.
Yes, but we leave it to your imagination, mga kapatid.
Hulaan nyo ho kung sino.
Kung sino sa tingin nyo, pwede nyo rin i-comment because we are live, di ba?
I-comment down below na lang. Yeah, i-comment down below.
Naka-live po tayo ngayon sa lahat ng social media platform ng TV5. Gano'n na rin ng 1PH, if I'm not mistaken, and your social media platforms.
Yes.
Pwede nyo i-comment and ng Wowowin na FB Live. Ayan. So pwede niyong i-comment kung sino sa tingin nyo etong dalawa na madadagdag pa bilang mga win girls. So very exciting. So may bago na naman kayong pagbabandingan for sure.
Yes po.
Yes.
Diba?
<laughs> Yes, marami.
Aabutin na naman kami ng 3 a.m.
3
Hindi lang 3
Sa
a.m.
a.m.
kwentuhan.
Feeling ko 6 a.m. na kayo matatapos kasi mas marami.
<laughs> Kasi lima na, lima na, lima
6 a.m.
Mas marami na
na.
na.
kayo. And speaking of viewers, dahil nga napapanood tayo, ano naman ang masasabi ninyo o yung mensahe nyo sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon?
Yeah. Uunahin ko na po.
Ah, sige.
Ayan. Tawag ko po sa mga fans ko, mga inday og mga dudong sa probinsya. Ayan. So mga inday og mga dudong, mga kapatid, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga suporta ninyo, of course, sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa tanang mga Bisaya dira, daghang salamat sa inyong suporta. Grabe. Tungod ninyo na anak ko diri sa show. Of course, I'm very thankful sa isa't isa. Grabe. And to my parents, daghang salamat, mom, dad, lola, lolo, kapatid ko. Maraming salamat. Naiyak na naman ako. <laughs> Hindi ako makapaniwala. Grabe. Hindi ko makontinue.
Parang panaginip ba?
Parang panaginip. Alam mo yun, nung nag-audition kami, tapos parang yung may schedule na dito, parang sabi ko, ayaw ko matulog, baka pagising ko hindi pala totoo. Pero it's here. <laughs>
Is it better than winning any beauty pageant?
Opo, kasi it's a big platform talaga. It's on TV, so talagang mas malaki yung reach po. Alam mo, mas marami ka pang taong mapapasaya, mas marami pang taong mapapa-inspire. So,
Ana?
Yes! Sa lahat po ng ating mga kapatid na talagang sinubaybayan din ako simula nung nagsisimula pa lang ako at hanggang ngayon na nandito na po tayo sa ating TV5, ang ating tahanan. Gusto ko po magpasalamat sa walang sawang suporta ninyo at sana patuloy niyo pa rin po kaming suportahan dito sa bagong proyekto na gagawin. Binabati ko yung magulang ko, yung family ko na very, very supportive. Ayan. Salamat po.
Ako naman ho, bago ho ako magpasalamat sa lahat na nanonood ngayon, unang-una gusto kong pasalamatan ng Panginoon.
Queenay?
Salamat dahil binigyan niya tayo ng panibagong blessing. Dahil ho sa tunay, alam ko palagi kong sinasabi to kapag mayroon akong nagiging show, talagang hindi ko ho matanggap na ako'y napipili. Ano ho.
Kaya ayun, maraming maraming salamat ho sa lahat ho ng patuloy na sumusuporta sa akin. Salamat sa alam niyo, hindi kayo nagsasawa na suportahan ako. Maraming maraming salamat sa aking mga magulang, sa aking inay, sa aking tatay. Ayan, sa aking inay na alam niyo naman, grabe ang pagsuporta ho sa akin sa TikTok. Nakikita niyo naman ho at napapanood sa TikTok. Pagsama niya sa akin, sa aking mga TikTok videos. Tapos sa aking mga kapatid, grabe ang pagsuporta ng mga yan sa akin, lalong-lalo na sa aking kapatid na slash ay handler ko din, ho, manager ko, si Kuya RK. Maraming maraming salamat dahil ho, siya yung palagi kong kasama pag pupunta kami din sa Batangas, ay pupunta kami din sa Maynila, tapos babalik ko uli kami ng Batangas. Minsan ho, kunyari gising kami ng 4 a.m., tapos at uwi na kami, like madaling araw na. So kaya grabe po talaga yung pagsuporta nila sa akin. Kaya maraming maraming salamat po. Tapos,
Tears of joy, mga kapatid. Ang ating Win Girls talagang even before we started the press conference, talagang makikita nyo na sobrang grateful sila na maging bahagi ng upcoming program ni Kuya Will.
<laughs> opo.
Totoo, sobra po nagpapasalamat. Ako nga po, maikwento ko lang, since 10 years old po ako, talagang naglalaro na po to sa imagination ko. Kumbaga, malinaw na malinaw po para sa isang bata na tandang-tanda ko pa noon nanonood ako ng TV sa kapitbahay namin. And then nakita ko yung isang singer, nagpa-perform siya sa TV. And then sabi ko sa sarili ko, darating ang time ako naman yung mapapanood sa TV. So, ang galing lang ni Lord kasi kahit na mahaba ang naging proseso at kahit na dumaan ako sa iba't ibang maliliit na butas ng karayom, talagang I think it's really part of the journey na ipapakilala ka sa mga taong tutulungan ka at magtitiwala sa kakayahan mo. Kaya sobrang nagpapasalamat po ako. It's finally happening.
O, sabi sa Bible, when the time is right, I, the Lord, will make it happen.
Right.
Oh, hindi ba? And speaking of I will make it happen, I will make it happen to close the program right now. <laughs> Maraming maraming salamat for sharing your stories. Maraming salamat for being the natural kayo dahil mas nakilala kayo ng ating mga kaibigan mula sa press at sa media. And of course, sa press and media people naman natin, maraming salamat din for taking your time na magpunta dito para kilalanin din ang ating Win Girls.
Thank you so much po. Thank you po.
Sa lahat po ng mga nanonood online, kung saan mang streaming platform yan, maraming maraming salamat for sticking up with us dito sa ating live ngayong hapon. And of course, maraming salamat sa ating Win Girls.
Thank you so much
<laughs> Salamat
Bago natin
po.
po.
tapusin ang ating program, magki-quick photo op muna tayo.
Thank you po.
So please stand up for a quick photo op para mas
Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito?
Maibalita naman ang maganda ng ating mga media friends at maisulat ng maganda.
Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong upload.
Ayan. Super happy lang talaga ang ating mga win girls, no?
Pwede mo din i-like at i-share ang video na ito. Salamat!